Shout out, shout out.
Napadaan lang po kami.
Balik sila oh. Balik sila oh.
Madali si Charis, oh.
Hi guys! Good morning!
Alright. Good morning!
Good morning! Welcome to my YouTube channel from Tatay Gimmy, Libreng Taho.
Wow!
Yeah!
Dito tayo.
Go!
Yan po yung ating mga kabataan.
Hi!
Si Tatay Gimmy, kahit ganito, lumalaban sa hamon ng buhay, kahit tayo may sakit,
Tama.
gumagawa tayo ng paraan para makatulong sa ekonomiya ng Pilipinas. So, mamimigay tayo ng libreng taho. Just subscribe to my YouTube channel.
Yo!
Aabutin ng bayad, tinatanggap ko bilang pandagdag, pabili ko ng gamot.
Sa-subscribe na ako! Subscribe kayo, subscribe!
Hi!
Eh, wala. Bawal. Ano, gimme. Gimme.
Ano?
Oh, Tatay Gimmy. Oh, Tatay, oh. Subscribe. Hey!
Subscribe!
451 subscriber. Bani. Kaya na, nasubscribe ka na?
Kukulit na ako eh.
Okay na.
Hindi talaga to tao.
Okay na, boss. Guys, libreng na ako.
Tatay Jimmy.
Yun, nakalibreng taho kami, guys. Gimmy, Panis.
Ayan, ikaw, mag-live ka.
Ano guys, panoorin nyo po yung vlog ko para makakuha tayo ng sahod sa YouTube. Maging tuloy-tuloy po tayo makapagbibigay ng libreng taho.
Tatay Jimmy ba? Tatay
Thank you po.
Thank you po.
Wow.
Hey, no.
Bye! Subscribe kayo guys.
Subscribe!
Subscribe!
Magla-live ako, magla-live ako, magla-live ako.
Libreng taho ba?
Yay!
Ayos. 451,000.
Dami.
41 na ay 451,000.
Subscriber niya?
Yes!
Dami pala, kalating milyon na pala kuya subscriber mo ah.
Kaya nga, ano siya eh, silver siya.
Silver.
Subscribe na po.
Silver plaque.
Subscribe, guys.
Oo, gold natin yan, ya.
Sana patuloy nyo panoorin yung vlog ko kasi ngayon na buwan hindi ako nakasahod. So views po yung kailangan ko para maging tuloy-tuloy yung ating pamimigay. Ang sabi nga nila, tay, paano yung kita mo? Bahala na po si God, yung mag-aabot po ng bayad, tinatanggap ko bilang pandagdag, pambili ko ng gamot. Dahil isa akong stroke.
Akin kaya, dalawa ka. Galing. Kanina pa kayo kuya?
Opo.
Oras po.
Init at ulan ang inabot ko.
Meron, pero dito lang sa gilid mo.
Wala akong sarap. Mainit sa katawan.
Per payong na lang para mauna na yung maulan.
Oo, yung mga meron na mauna na. Bye. Galing. Let's go, mauna na kami. See you there, message, message.
Subscribe kayo kay Tatay Gimmy, ha?
Yan, malaking tulong.
Subscribe tayo, guys! Subscribe!
Subscribe tayo, guys.
Don't forget to like,
Subscribe. Subscribe, guys. Shoutout sa mga fans ko.
Mga klase ko dyan.
Mga klase ko dyan. Sinto.
Hindi na po subscribe, panoorin po at mag-comment.
Subscribe. Tama.
Comment.
Mag-like, mag-share.
Pampataas ng algorithm. Ha?
Ng taho ni tatay.
10 out of 10.
Tatay, yung bag niyo bukas.
Infinity out of 100!
Dahil kung di nyo po ako susuportahan, hindi ko po kakayanin. Dahil ito po binabayaran ko sa kinukuhaan ng tao. Wala pong bayad ang manood ng vlog ko.
Pag po tatay. Subscribe na po kami.
Hindi po tayo kikita kung subscribe lang po ha, kailangan panoorin. Ate ang init.
Ito na lang po.
Ang hirap talaga mabuhay.
Ayan tay, dire-diretso lang.
Laban lang.
Oo, laban.
Kahit tayo may karamdaman para mapanood ng mga nakaano sa atin. Sabi Tatay Gimmy talagang lumalaban.
Ibalap yan, ibalap yan.
Anong masasabi niyo po sa bigay ni Tatay Gimmy libreng taho?
Solid. Let's go, punta kayo dito guys. Libre tao.
Guys, panoorin niyo po yung vlog
Panoorin niyo yung ano, vlog
Panoorin yung vlog
ni Tatay
ni
ni Tatay Gaming,
Gimmy.
Tatay.
malaking tulong.
Biruin niyo, 15 na binigyan natin. 100 lang ang naging pera natin. So, lugi-lugi tayo kung hindi nyo panonoodin. Kawawa naman ako. Bukas mamamalimos na ako dahil wala na ako ibabayad dito.
Salamat po.
Panood lang po kailangan ko. Malaki.
Magkano po?
40. 25.
Anong channel tayo? Oh, ano nyo? 500 ka na ba tayo?
So guys, kung nagustuhan niyo po ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share at mag-comment. And paki-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa akin mga video. Tapusin nyo lang po manood at huwag kayong mag-skip sa mga ads para makatulong po tayo. Hanggang dito na lang po, mabuhay po kayo. And God bless. Bye-bye.